Sep, parang ayun yung bata oh, nasa tindahan.
Oo nga, Nico. Yan nga yun. Tignan nyo, ninanakaw yung tindahan. Oh. Tara, puntahan natin.
Tara, bilisan nyo, kunin natin.
Bilisan nyo! Okay na siguro to. Kasya na to sa amin. Bibilisan ko na para makakain ng mga kasama ko sa bahay. Hoy, bata! Balik mo sa akin yan! Pati yung pamerienda namin, nadali pa. Yari ako sa asawa ko na ito. Machechempuhan din kita.
Ayos. Hindi ako nasundan.
Isko, yung 50 ko ah, nasa iyo ah.
Lo, ang kulit ni Nico, paulit-ulit oh. Sabing buo pa nga eh. Gusto mo ikaw na magpapalit oh.
Lo, inagis, pwede mo naman iabot ang maayos eh. Bahala ka dyan, ikaw kumuha niyan.
Bahala ka dyan.
Isko, yung bata kinuha yung pera.
Tara!
Tara, habulin natin.
Ayos. Wala na. Pabili po. Isang ano ito ya. Salamat po. Ayos. Pwede na itong tinapay. Makauwi na nga.
Enchong, talaga nag-take out ka pa ng spaghetti ah.
Oo, Kuya Kevin, favorite kasi ng kapatid ko to eh. Uwi ko para sa kanya.
Ang bait mo naman kuya, Enchong.
Siyempre naman. Oy, bata, sa kapatid ko yan! Kuya Kevin, habulin natin!
Tara!
Ayos. Wala na. Hindi na ako sinundan. Spaghetti pala itong nakuha ko. Sarap na naman ng pagkain ko. Makauwi na nga.
Sakit ng paa ko, Kuya Kevin, dahil doon sa kagabi.
O bakit, Enchong? Ano ba nangyari dyan?
Paano hindi sasakit ang paa niyan? Eh may nabol kaming bata kagabi. Nablot yung spaghetti na pasalubong sa kapatid niya. Kaya lang di namin nabutan.
Bata? Anong itsura ng batang yun?
Batang pulubi pre, may dalang sako.
Batang pulubi na may dalang sako. Baka yun din yung kumuha ng merienda binili ko.
Yun nga yun, Sep. Kasi hindi nyo kumuha ng 100 namin ni Isko eh. Ang bilis nga manakbo nun eh.
Grabe naman yung batang yun. Ang bata-bata pa, magnanakaw na.
Tara pre, huwag niyo na intindihin yun. Punta na lang tayo sa plaza, doon lang tayo tumambay.
Tara.
Tara.
Sana maraming tao doon.
Maraming tao doon, sigurado ako.
Kaya nga.
Sep, parang ayun yung bata oh, nasa tindahan.
Oo nga, Nico. Yan nga yun. Tignan nyo, ninanakaw yung tindahan. Oh. Tara, puntahan natin.
Tara! Tara, bilisan nyo! Kunin natin!
Bilisan nyo!
Asa na?
Asan, Isko?
Ayun, pumasok sa iskinita!
Tara, sundan natin! Isko, asan na?
Dito, Sep. Dito ko siya nakita pumasok. Tara, pasukin natin.
Tara!
Tara!
Shh! Huwag kayo maingay. Magdahan-dahan tayo. Baka makatakbo na naman yun.
Sige, Sep.
Saglit lang. Ako muna titingin.
Oh, Sep, bakit?
Nandiyan siya. Tignan niyo na lang.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa.
Tay, pasensya na po kayo kung ngayon lang po ako nakarating ha. Pasensya na rin po tay kung ito lang po yung pagkain natin. Huwag po kayo mag-alala tay, makakaraos din po tayo.
Kabigo ay hindi upang tumakas ka.
Tara na, mga tol.
Mga pre, kawawa naman pala yung bata, no? Kaya lang naman pala niya nagagawa yun dahil sa tatay niya. Paano kaya natin siya matutulungan?
Sep, may naisip ako.
Tay, inom po kayo. Ubusin niyo po ito ah, para lumakas po kayo.
Bata, dito ka lang pala namin makikita.
Kuya, sorry po, ninakawan ko po kayo. Huwag niyo po kayo pakulong. Wala po mag-aalaga sa tatay ko.
Huwag ka mag-alala, bata. Hindi kami nagpunta dito para ipakulong ka. May ibibigay kami sa'yo. Isko, akin na. Ito, bata. Tanggapin mo. Konting tulong para sa inyo ng tatay mo.
Maraming salamat po sa inyo mga kuya. Malaking tulong na po ito para sa amin dalawa ni tatay. Maraming salamat po talaga.
Walang anuman, bata. Basta ito ang tatandaan mo. Huwag na huwag kang gagawa ng masama. Mas mabuti pang manghingi ka na lang kaysa magnakaw ka. Kung bigyan ka nila, magpasalamat ka. At kung hindi ka naman nila bigyan, magpasalamat ka pa rin. Basta tatandaan mo, hindi hindi ka pababayaan ng Diyos. Malalampasan nyo rin ng tatay mo yung mga pagsubok na yan.
Maraming salamat po talaga. Pangako po sa inyo, hindi hindi na po ulit ako magnanakaw.
Tama yan. Basta pag kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang sa amin. Tutulungan ka namin. Di ba guys?
Oo nga! Tutulungan ka namin.
Maraming salamat po talaga sa inyo. Pwede ko po ba kayo mayakap?
Oo naman, tara.
Ang kailangan mo'y Ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pigatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.